Hello everyone! So andito ako ngayon sa may pharmacy ng Meuhedet dito sa Jerusalem. So ganyang kahaba ang pila. So dumating ako ng 128 yung aking number. So ito yung number ko, yung 121 pala. So ang number ng pagdating ko is 95. Tapos super traffic pa kanina dun sa may train station.
מספר 102.
Kaya talagang Diyos ko, nakakaloka.
לעמדה מספר 6.
So 102 pa lang yung numbers ngayon. So yan, super busy. Kasi syempre kailangan kong bumili ng tatlong buwan na gamot ng alaga ko. Kaya ayan, super busy nila. 'Di ba? Ewan ko, super busy talaga dito lagi. Kaya ayun. Ito lang nabili ko. Ayan. So waiting na lamang ako ng number dito sa tawagin yung aking number everyone. Ay naku. Bilis-bilis na ako.